Etc. etc. Mahigpit na ipinagbabawal. Bakit nung namatay si Brad Eli, bigla ka nagmotor? Ayan, meron pang original sign. Ikaw mismo, yung pinirmahan mo, nilalabanan mo, Daniel Razon. Hindi lang sarili mo ang nilalabanan mo, pati yung nagkatiwala sa'yo bilang overseer ng iglesyang iniwan ng kapatid na Soriano. Ano ngayon? Ano ngayon ang gagawin natin? Tapos ayan, merong kapatid, bro, alam mo, nag-aaway-away na sa pamilya namin ngayon dahil meron ano na kami, 10 na kaming kumalas sa MCGI. Meron pang mga panatikong inaaway kami. Basta ang sinasabi nila sa amin, basta sinabi ng mangangaral, dapat sundin. Hindi ganon. Hindi ganon ang sinabi ng kapatid na Soriano. Sabi ng kapatid na Soriano, mga kapatid, pagka kami, ako, meron na akong tinuturong mali, labag sa aral ng Diyos sa Biblia, lumayas na kayo, mga kapatid. Eh eto, atong si Daniel Razon, anong sinasabi niya ngayon? Pagka masama, i-block. Ano ang definition ng masama na sinasabi ng Biblia? Biruin mo, magtatanong ka lang, bro, totoo ba yung kumakalat ngayon sa social media na nagtinda ng alak sa Brazil? Suspindido ka agad pagka nagtanong ka ng ganun. Suspindido ka kaagad. Kaya yun ang malungkot na nangyayari ngayon sa MCGI. Ayun. Kaya hanggat hindi nagpapakumbaba sa Diyos si Daniel Razon, hindi na siya sasamahan. Tuluyan ng lalayas ang Diyos sa MCGI. Siguro, kaya ang Diyos naman nasa pakinig ng matuwid. Hindi naman merong mga kapatid na hindi naman lahat ng MCGI masama. Kaya lang po, yung namumuno ngayon masama na. Yung namumuno ngayon masama na. Anong natin ngayon? Kaya nga lumayas ang Diyos sa Israel. Tandaan po natin, mga kapatid, mga kababayan. Alam ko maraming religious organization ngayon ang nanonood sa aking mga video.
<clears throat> Hindi sasamahan ng Diyos ang isang samahan na nagki-claim na sa Diyos pagka merong inhustisya, merong kasinungalingang ginagawa ang leader ng isang samahan. Tapos yung mga ministro niya, biruin mo, mga ministro mo, inayag ko na nga. Ba't di ka mag-imbestiga, Daniel Razon? Ba't hindi ka mag-imbestiga sa Asia Oceania? Ba't hindi ka mag-imbestiga sa Middle East? At tapos sasabihin mo, yung desisyon ng mga KNP ko, wag niyong sasalangsangin dahil merong kumbasbas yan. Nung una nga, pinagtatanggol pa kita eh. Kaya lang, bigla mo sinabi yung desisyon ng mga KNP mo, wag sasalangsangin dahil may basbas mo, eh wala na. Eh ang dami ng katiwaliang ginagawa ng mga KNP mo. Nung panahon ni Brad Eli, hindi ganyan. Kaya nga ang daming KNP, MIC, OIC na napatalsik sa kanilang tungkulin. Bakit? Ginamit yung kanilang tungkulin para mang-agrabyado. Ngayon si Efren Baking, napakaraming inagrabyado niyan. Ang dami, marami akong pruweba. Si Resty Reyes, napakaraming inagrabyado niyan. Bakit ngayon pinagtatakpan mo sila? Kaya nakakalungkot, nakakalungkot. Biruin mo, ang sabi ng kapatid na Eli, isang palatandaan ng isang mangangaral na sa demonyo, ayaw magpatanong. Di ba sinabi mo, eh pagka ang teacher ayaw magpatanong, bobo yon. Di ba sabi mo yun? Kaya nga, sabi mo nga, ba, Mr. Razon, nakakahalata na ako sa'yo. Bakit